Mga ka-sports, grabe! May bagong pinag-uusapang super rookie sa NCAA, ang 6’4 Fil-Am na si Anjanti Miller ng San Beda Red Lions. At napakadaming fans ang nagsasabing parang si Jordan Clarkson daw ang galawan. Totoo kaya? Tara, kilalanin natin ang bagong rising star ng San Beda. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Sa mga di pa po nakakakilala, si Anjanti Miller ay isang Filipino-American guard forward na may taas na 6’4. Bago pa man siya sumabak sa NCAA, kilala na siya bilang isang athletic scorer na may malakas na presence sa loob ng court. Lumaki siya sa Amerika kung saan hinasa niya ang kanyang skills mula sa dribbling, shooting, hanggang sa decision making. Kaya nang dumating siya sa San Beda, hindi na siya mukhang rookie, kundi isang composed at confident player na kayang makipagsabayan agad sa mga veterano. Kung mapapanood mo ang highlights ni Miller, mapapansin mo talagang may Jordan Clarkson vibes siya. Smooth ang galaw, explosive sa drive at confident sa bawat tira. Yung crossover plus pull-up jumper combo niya, halos pareho sila ng signature moves ni JC. May NBA style flair pero halatang may Filipino grit. Kumbaga Clarkson ng San Beda, may swag pero may puso sa laro. Isa pa sa napansin ng mga fans, kahit mataas ang competition sa NCAA, hindi siya natitinag. Laban kung laban at palaging handang buhatin ang opensa ng Red Lions kapag kailangan. Ngayong season, napakalaking bagay ang pagpasok ni Miller sa San Beda lineup. Nasa transition phase ang team pero sa pagdating ng 6’4 Fil-Am rookie na ito, tila nagkaroon ulit ng bagong pag-asa ang Red Lions fan. May scoring touch, may energy at may leadership potential kahit baguhan pa lang. Kaya nga na sinabi ng ilan kung tuloy-tuloy ang development ni Miller, siya na ang susunod na mukha ng San Beda basketball. Sa tangkad na 6’4 at versatile na laro, swak si Miller sa modern basketball system. Pwede sa guard, pwede sa wing at may kakayahang mag-create ng sarili niyang tira. Kung patuloy siyang huhulma ng San Beda coaching staff, nako, napakalaki ng chance niyang maging isa sa mga top players ng NCAA at posibleng makasama pa sa Gilas Pilipinas sa hinaharap. Isang Fil-Am na may talento, disiplina at determinasyon, yan si Anjanti Miller. Kaya mga ka-sports, anong masasabi nyo? Deserve ba ni Anjanti Miller ang bansag ng Jordan Clarkson ng NCAA? I-comment nyo sa baba ang iyong opinion. At syempre, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-click ang bell para lagi kang updated sa mga bagong basketball stars sa ating bansang Pilipinas. So paano? Ito po ang The Sports Updates at hanggang sa susunod, let's keep the game alive. So paano? Ingat po kayo.